Hi guys. Tingnan ko yung hinog na rambutan. Nagbaba pa ako dito sa babang baba. Ayun siya, malapit na siyang mahinog pero dami ko na nakain. <laughs> Tapak ako guys. Kasi baka ako madapa. Ha? Wala yun ito. Pinag, nag-aano nila ako, pinagbababa to. Ang taas niyan, guys. Ay ko. Takot ako doon dumaan. Doon sa ang daan, oh. Kasi takot ako. Sobrang taas. Dito ako dadaan, papunta doon. Ayun. Ayan. Okay. Ito yung mga tanim. Ayan. Wala nyo kung ano yan. Ayun. Oh. Kailangan bawal siyang matapakan. Kasi pag natapakan siya, naku, sayang. Ayan. Baybayin ko na lang kaya yung daan. <clears throat> Ayan. Iniwanan na nila ako. Wala na sila. Iniwanan nila ako. Aray ko. Kasi ako ay pagong maglakad. Tapak kasi. Ayan. Ayan, malapit na tayo sa talungan. Ayan. Diyos ko, ang init. Anak ng pating. Ang init. May dala-dala ko. <laughs> Ilaw pa siya pero gusto ko na kumain. So, pinitas ko na siya. Mamaya, dun sa kabila. Punta tayo. Kasi mangunguha kami ng rambutan. Ayan. Okay. Ayun sila, nandun na sila sa tuktok. Pero ako, nandito pa rin sa bangin. Aray ko. Ang sakit sa paa. Dapat pala nagbuta ako. <clears throat> Mamaya guys, magbuta ako. Ayan.
Oops. Ayan, malapit na tayo sa talungan. Ayan. Oops. Ayun. Ayan ang talong. O, oh, diba? Ang dami na niyang bunga. Oh, yan oh. Ang dami na niyang bunga. Oh. Oh. Ayan. Yun. Malapit na ako, guys. Bye muna, guys. At sobrang init eh. Hindi ko na kaya!